Sabi niya, tayo ano na lang motor.
Ah, makanya.
Sniper. Parang ano niya lang, parang lo- biro niya lang. Sabi ko, pwede
Kaso, magkano ba yung sniper?
one fifty.
Pagka ano po hulugan.
Uh, tikman mo muna bago mo itanong.
Husgahan. Ah, tanong, okay.
Mm.
Sige, sige. Nagustuhan ni Clark eh. Pag nagustuhan ni Clark, gusto ko na rin.
Ay, tignan mo, halos nung subo niya, halos kalahati niya ng ano, tinapay. Uh, it's very delicious, ano.
Mm, special.
Mm, oh, tignan mo, tignan ko reaction niya na magtito.
Tikman natin. Sabay tayo. Mm.
Mm, Diyos ko.
Mm. Chicken ano doon? Chicken mayo?
Mm. Mm.
Ang sarap.
Hindi ako makapagsalita to.
Actually, kulang nga ng may mayo eh.
Hindi ako makapagsalita sa sarap.
Hmm?
Wow, grabe naman yun.
Mm. Masarap.
Thank you.
Ang galing.
Nagkaano yung paminta, di ba? At saka yung asin.
Mm.
Mas sumarap dahil kasama si Kuya Ken sa paggawa.
Mm. Kinamay mo. Kaya pala masarap. <laughs>
Mm.
Dapat kinakamay para mas lumabas yung lasa.
Mm.
Mga kaTechRam, eh, naglalambing po ang panganay.
Mm.
Nagre-request po ngayong birthday niya ng ano, uh, sniper.
Salita.
Mm.
Eh,
Maawa na po kayo.
<laughs> maawa na po kayo ng mukha.
<laughs>
Can you fall in line here? You fall in line. You fall in line.
Wait! Wash your hands!
Yeah, you need to wash your hands. Diyos ko. Okay, may naghuhugas dyan. May naghuhugas dito.
I'm gonna put some soap.
Wait lang, fall in line, ha?
Hey, I was first. I was first here. Guys, I'm not going here.
Okay. I want to know the real... Uh...
This is my line.
Okay, Kuya Nico, can you get one? And uh, I want to know the your reaction, what they like the taste.
Mm. Uh, uh, you're splatting to my eyes.
It, de- it depends on your your uh, reaction, if it if it is delicious or not.
Hey, put here. Don't cut the line.
It has a savory taste.
I'm just looking like this way. Mm-mm. Ouch. Yeah.
It's like the remember the the palaman?
Hey, you already took a bread, so you.
<laughs> Kuya Nico explaining, wait.
Hey, I'm still talking.
What?
What what are you trying to say?
There's chicken.
It has the savory taste and the palaman that is,
Ah, I need to start.
Is it yummy?
yeah.
Oh yeah, one, one to ten. How can you rate it? Ten is the best.
<laughs>
Ah, why?
Nico.
Seven.
Seven. Okay. What about you next? You stay there lang.
Well, I like it. But I like it. I like it. Seven point nine.
Okay, thank you.
Um, what is this?
Yeah, you try to bite it.
Just taste it. Just taste it. Just. I mean eight point nine.
But I don't like the smell of the cheese.
Eight point nine.
No, it's okay, my Gian. You try.
Um, uh, okay.
Eight point nine. I say eight.
Why did you put all of it with cheese?
It's okay, so that you will, uh, ano.
Cheese. I like the cheese flavor. And also the chicken. It's soft.
Mm.
It's, ooh.
I'm sweat.
one hundred point one hundred.
Where can you clap your hands naman? Grabe naman.
Yeah.
Thank you, my beautiful daughter, about summer.
This is a hundred out of one hundred.
What? Thank you also.
Um, you didn't explain what it tastes like.
Guys, what is mine? Luigi's hate chicken.
No. Wow, wait. Kuya Travi, ay Kuya Ramshan want to say something.
Now he's trying to feel the taste. It's bite.
That was a stinky cheese.
Hmm. Maybe Ramshan have.
Maybe I told one thousand point one thousand.
Thank you, my beautiful daughter.
Yep, there.
Uh, be ano, ah, don't, ano, don't play the food. Hmm, wait.
Guys, move, move, move.
Mahal. Ah. Hmm. So hard to de- to, to decide. Mm-hmm. Mm-hmm. Side by side. Mm-hmm. It's like ano, it's like Master Chef. <laughs> It's like Master. It's like Gordon Ramsay. Gordon Ramsay like that. Ah.
Just explain the taste, Jace.
He, he cannot he cannot explain it because it's very yummy.
It is very yummy.
Yeah.
That's why I said six point nine. But the best one,
It it, it exploded to his mouth.
actually ten plus ten times ten.
The taste.
ten. ten over ten.
The flies is ano.
ten over ten.
Mm, my son, be careful. You might ano.
Oh no. It means my son like it so much.
Likes it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yummy.
He said he's chicken.
Mm-hmm.
I can yummy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I can good.
I
I can good.
Mm, very yummy. Do you like it? Okay, thank you, my son.
Ten point ten.
Next, Abby.
How can you rate it? Next, Ate Abby.
No, you said you said.
Wait.
Um, I said ten over ten.
Wow, thank you. Where's, ano, Abby? Abby, next.
They're hiding. Abby, ikaw na. It's yummy. It's with cheese.
Ah, uh, Kuya Clark na muna, Kuya Clark.
Taste.
Hmm? Baka yung pinto, binuksan nyo, pumapasok yung mga ano.
The door ain't closing.
Oh, yun na, sabi ko na. O sige, Kuya Clark, next.
Take your bread.
Here you go.
Hmm.
Eat it up. Eat it up.
Ay! Clark, be careful! Ay, <laughs> sa sarap ka, ano? Oh.
Oh.
Mm-hmm.
Perfecto.
<laughs> Grabe naman, Clark.
What is the what is the ingredient?
It's, ano, many later I'll explain it.
Yummy.
Uh, Abby,
You see?
Ice cream yummy.
next. Abby.
Ice cream good.
Oh.
Mm.
So?
Grabe naman ni Clark.
<laughs> That's why I like it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's sea salt.
Mm-hmm.
I love sea salt.
Nagusto, mm-hmm. Nagustuhan din. Mm-hmm.
You could go.
O, dahan-dahan, baka mabulunan ka. Huwag kang tatawa, baka mabulunan. Angel, next. Kay Travis yung isa eh, kaso wala pala si Travis.
Si Angel, Angel.
Mm.
I'll just keep it for Kuya Travis. Because I think it's gonna come here later.
Ah! Because he's in camping.
No?
Okay, but I want to know if everyone like it.
I like it.
I like it.
I like it.
Okay, thank you. Also, you can eat.
I say it's average.
Oh, oh no.
What's average?
What's average? I don't
Tatay.
It's average lang
know.
Tay.
pala.
What's average?
It's like normal.
Sige, Babi, oh.
It's not very delicious.
It is very delicious.
Just like Travis siya. Because he hates chicken.
No, it's your kuya is ano, just pranking me.
No, you're not.
Okay, thank you. Okay, you can eat it outside.
I'm not joking.
I will ano, make for nanay also.
Not joking, but
Tay. Tay.
Hmm, sige, mag, ano pa, magpapalaman pa ako.
Ano pangalan ni Corina?
Kuya! Ayun pala, tama-tama. Nak dito. Bilis, tikman mo to. Ito na. Si kuya naman ang next. Makita yung reaction.
Maliit pala to.
Bilis, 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 bilis. Ayan, sa'yo yan.
Yo.
Welcome, kuya. Sana magustuhan, sana magustuhan, sana magustuhan, sana magustuhan.
Ang sarap po. Ay.
Ha? Sana magustuhan, sana magustuhan.
Mm-hmm. Parang si Ramshan lang. Tsaka si Nico sa Clark. Mm, ay, ayan si Tito Jun. Wait lang. Wait lang, ayan na si Tito Jun.
Special yan.
Oh, wait lang. Di ko pa nakuha yung ano, reaction ni Kuya. Wait lang. Sandali.
Ano, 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 masarap ba?
Wait lang. Na, nasa kanya naman nakatutok ko.
Sobra po.
Ito po mga kaTechRam.
Ano lang.
Ano to?
It's, uh, tikman mo muna bago mo itanong.
Husgahan. Ah, tanong.
Mm.
Okay. Sige, sige. Nagustuhan ni Clark eh. Pag nagustuhan ni Clark, gusto ko na rin.
Ay, tignan mo, halos nung subo niya, halos kalahati niya yung ano, tinapay. Oh, it's very delicious, ano.
Mm, special.
Mm, oh, tignan mo, tignan ko reaction muna. Magtito.
Tikman natin. Sabay tayo. Mm.
Mm, Diyos ko.
Mm. Chicken ano to? Chicken mayo.
Mm. Mm.
Ang sarap.
Hindi ako makapagsalita ito.
Actually, kulang nga ng may mayo eh.
Hindi makapagsalita sa sarap.
Mm.
Wow, grabe naman oh.
Mm. Masarap.
Thank you.
Ang galing.
Nagkaano yung paminta, di ba? At saka yung asin.
Mm. Tinalo pa yung sa mga ano.
Oo, dahil sa McCormick yung gamit natin, kaTechRam.
Mm. Sarap. The best.
Thank you, thank you.
Mm-hmm. Sarap talaga.
Mas sumarap dahil kasama si Kuya Ken sa paggawa.
Mm. Kinamay mo. Kaya pala masarap.
Mm.
<laughs> Dapat kinakamay para mas lumabas yung lasa.
Mm.
Ano, what can you say? Chef, Chef Dave.
Hindi nga po ako makapagsalita eh.
Hmm?
Grabe naman oh.
Di makapagsalita kasi.
Wait lang. Pagbalam, pagbalam.
Kakagising lang po. Ay, masarap po pala, masarap.
<laughs>
Pagpalaman pa kita na. Pagpalaman pa kita. Nagawa ito dahil sa request ni Kuya To nung isang araw. Sabi niya tayo paggawa ng ano,
Hmm. Ano yun?
cheese. Paggawa ng ano, sabi niya, paggawa po ng chicken sandwich.
Hmm? Ah, ganun.
Dapat kagabi pa to, kaso ang binili ni Kuya August, yung Chicken Joy.
<laughs> Chicken joy.
Oo. Oh, Kuya, it's for you. Me.
May round two agad.
Mm, si, sa'yo sana to, kay Nanay Jack na lang to.
Hindi. Okay na ako kasi na, may napanood lang ako na ano, video yung, yung nurse, yung lalaking nurse sa Dubai ba yun?
Na? Hmm. Ano na naman?
Hindi, parang inaano niya yung meron siyang pasyente na ano, kid, nag kidney failure.
Ay, gano'n.
Parang inaano niya awareness sa mga
Sobra. Wag lang sobra.
mm.
Okay.
Pagising ko lang to. Natulog po ako to.
Mahirap. Mm.
Pwede ba po gawa? Pagising ko gawa na.
Pwede sa asawa ko kalahati. Tapos sa akin yung kalahati.
Kailangan ko din check up na ito ng ano.
Yun nga yung gusto kong mano.
Hindi, para lang monitoring lang. Para lang ano.
Hmm. Kuya, ano kasi, importante.
Maganda rin yung nakikita natin yung ano, yung condition ng ating mga katawan.
You like it, Daddy?
Yeah, I love it so much.
Mm, me too.
Wow! <laughs> I'm so happy. You like it?
Yeah.
Can we like it? Kuya, Kuya like it.
Dagdagan natin ng ano.
Yaman na.
Mm, ayan na.
Everybody likes the sandwich.
Telegram.
Pero I want to put more of this kasi baka lang...
Unang tingin po na ito to, sa school.
What is that?
Ginawa ng tatay ito.
What is that?
Mm.
Kung ano sa school.
What is that?
Eh, na, nagulat ako ito. Naharap ko kagahapon. Ay, nung nakaraan.
Mm. Hinahanap-hanap mo.
Kaya yun.
Mm. Okay.
Ang sarap. Pwede pala ito.
Mm. Sarap niya, di ba?
Hindi yung ganyan kar- karaming karne.
Mm. Almost two kilos yan. Gusto ko nga ma-enjoy niya kaya. Yeah. Mm.
Parang masarap siya sa ano.
Kape.
Hindi yung, yung parang kakabake niya. Tapos nandun siya sa loob.
Oo. Sa loob to.
Mm.
No?
Tapos lalagyan mo ng cheese yung natutunaw.
Mm-mm.
Mm.
Sarap siguro kada kagat mo. May chicken tas ano.
Mm. Pwede.
Pwede.
Try natin. Ganun pinapalagay ni nanay mo na cheese. Yung pagka ininit daw sa microwave, nag-aano siya.
Natutunaw.
Ito na po.
Mm.
Anong cheese ba yun? Yung, may tawag doon eh. Ah, meron ata noon easy melt. Easy melt cheese.
Mm.
Ang sarap.
Hmm? Yun lang, wala akong masabi.
Sakto pala yung pagbaba ko. <laughs> Nag-before nag-ano na.
No, kain po. Gusto pa ni Kuya Kenneth. Sumubuti ng tinapay.
Kenneth, programa ka.
Okay na po ako.
Okay na, nakatatlo ka na eh.
Tatlo na po yung nakain.
Hmm?
Nakatatlo na ba?
Tatlo na po nakain ko.
Um, masaya naman ako. Yung pinagpaguran kong yung kurot-kurot yung, tina yung manok. Nagustuhan naman ni Kuya. Sabi ko pa naman, sana pagkatapos namin ano, magising, ano, para matikman niya.
Magising.
Ang sarap.
Hmm. Grabe. Masiram.
Nagustuhan mo kaya? Okay.
Mhm.
Masaya ako na nagustuhan ni Kuya. Tito Jun, may request yung pamangkin mo.
Hmm. Sino? Si Kuya Dave?
Oh.
Anong request? Anong request?
In sniper daw.
Sniper na motor? Ba, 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 ba.
Sa, sa birthday niya.
Ah. Dito, dito, dito. Pag-usapan natin yun. Paano yun? Pangkarera yun eh.
Oo nga, sabi ko nga.
<laughs>
Sabi ko, wala.
Kani, ka, ano, ano to eh, may nakita sigurado to eh.
Mm.
Ah.
Hindi ba?
<clears throat> Mm, sige, paliwanag.
Paliwanag ka sa mga ano. Hindi lang sa akin.
Ano kasi ito?
Mm. Ha? Ah, wala pa pala.
Wala pa, Tito Jun.
Mm.
Kaya na po kasi naglinis po ang motor.
Mm.
Paano na open yung tayo? Di ko rin po alam eh.
Oh, basta napag-usapan nyo.
Ako.
Oh, ngayon.
Pinapila ko dati ito.
Ha?
Pinapila po ako.
Oh.
Motor po bagong cellphone.
Motor o bagong cellphone. Ah, may offer. Kaya naman pala eh, may offer eh.
Kasalanan ko naman pala. Hindi kasi isip ko, mag-eighteen na siya, allow na siyang gumamit ng ano.
Hmm.
Sabi ko, mas okay sa kanya yung, mas maganda yung mga features para mas magamit niya.
Na motor.
Yung sa, yung cellphone.
Cellphone to. Kasi napila ko ni tatay ito.
Hmm.
Sabi ko po ito, motor. <laughs>
Oh, paano yun?
Hindi ko naman pinapili about sa cell, sa cellphone lang, hindi sa ano.
Eh, kung anong model ng phone?
Sa cellphone. Tapos sabi niya, tayo ano na lang motor.
Ah, makanya.
Sniper. Parang ano niya lang, parang biro niya lang.
Well, kasi yun, yun, yung high, ah, tawag dito, yung mga bagong model ng phone ngayon, halos presyo rin
Lambing. Mm.
Parehas.
namang motor eh.
Oo. Ang ganda.
Di ba?
Yung ano ngayon eh, no? Sabi ko, pet,
Kaso, magkano ba yung sniper?
one fifty. Hmm.
Pagka ano po hulugan. Pero kapag ka ano po cash, mga one ten to one twenty po.
Cash.
Ah, hulugan pala yung ano, kuya.
Sa birthday.
Nasaan yun?
Sa birthday, yun yung ano.
Mm, yun yung ano, yun yung gusto niyang ano, regalo, lambing.
Eh, paano yung kaTechRam? Ano po ang... Ah, pa, ano yun natin? Tignan natin.
Apple siya ng ano,
Sa comment section, uh, mga kaTechRam, eh, naglalambing po ang panganay.
mm.
Nagre-request po ngayong birthday niya ng ano, uh, sniper.
Ay, sorry lang.
Mm.
Eh,
Maawa na po kayo.
<laughs> maawa na po kayo.
<laughs>
Nagmukha ako.
<laughs> Kung
Ano sabi, anong sabi ni tatay?
Eh, ano na po.
Kapag nag-yes ang tatay, kahit naman ano sabihin ng comment section, wala silang magagawa.
mm.
Pero baka ma-impluwensyahan siya ng mga comment section, eh, kausapin mo yung mga kaTechRam.
Sabi nga, to.
Yun din ang ano, yun din ang ano ko kanina sa ano, sa kaTechRam.
Sabi nga to, ang tatay ang desisyon.
Ah. Mm.
Pag gusto ng tatay, wala na magagawa.
Oo.
Kaya tay, baka naman. <laughs>
<laughs>
Eh sa akin naman kuya, sasakyan nga nabilang kita eh.
Mm.
Eh yung motor pa, dahil alam mo naman yung happiness na ibinigay mo sa amin. Ano ba na napakaliit, napakaliit na bagay.
Mm.
Pero siyempre ang iniisip ko yung safety niya.
Ayun lang.
Ayun. Punta yun.
Pangkarera yun eh. Alam ko, pang
Di naman po.
Mm.
ano yun talaga eh, pang travel.
Oo. Kaya nga sniper, di ba?
Oo. Pang malayuan.
Tapos pag i-snipe mo doon, nakaganon ka, ibig sabihin, naka ano ka talaga.
Pang racing.
Oo, hindi, di ba nagaganon? Yung nakikita ko sa ano, tumatumbling lang.
Wait, ba't, ba't hindi ano yung mga yung mga bagong model ng mga ano ngayon?
Mga N MAX, N MAX, Aerox.
Ano kasi to, eh di, meron na po kasi yung ano to eh, matic eh.
Hmm.
Tsaka manual po.
Ah, kasi gusto niya pala din yun kasi manual, manual
Manual.
Tsaka ano yun to, dream bike po.
siya.
Ah, dream bike.
Oo.
Mm.
Ah, dapat yung modelo, wag yung ano.
twenty twenty-five po.
Ano itsura? Check na natin. Nakita mo na ba?
Mm. Pinakita, tinig, actually tinignan ko kanina, okay naman.
Sniper twenty twenty-five. Ano to? Yamaha to, di ba?
Ah, po.
May hindi makakatulog nito palagay ko kahit pinag-uusapan pa lang.
<laughs>
<laughs>
Check natin kaTechRam. Ang ano, ang skinny, no?
Maganda.
Ang ganda nung harapan.
Change the red wine po.
Para siyang sexy style ng ano, ng mga N MAX, no?
Oo.
Pero ano siya, manual.
Oo.
Oh, ang ganda ng ano, nasa baba, ah. Baka naman papakulay mo pa to.
Di na to, ganda nga.
Bangis na ng kulay, oh. Anong kulay bang ano mo?
Yan po.
Pula?
Oo. Tsaka di kasi ito, di remote na po.
Pa Paano yung compartment niya? Malaki?
Oo, sakto po sa helmet.
Tapos, inunahan pala ako ni Ninong Stephen eh, no?
<laughs>
<laughs> Sino, wala pa yung birthday niya, naka-deliver na pala.
Bangis, oh. Ganda ng rim. Uy, ganda ng harapan, no? Parang ano?
Mm.
Parang ano, may lahi. May lahi.
Ay,
Testing. Wala ba review? Anong ano ito? Ito? Ang um, ilang C C?
one five five po.
one five five. Ito. Sniper.
Mm.
Nagbabalak ka bang bumili nitong Yamaha Sniper one five
Opo,
Opo.
five A B S version?
opo, opo.
Kung oo, para sa iyo ang video na ito dahil
Oh.
Eh?
pag-uusapan natin kung sulit pa bang bilhin itong Yamaha Sniper one five five ngayong year twenty twenty-five. Titingnan na rin natin ang kanyang updated price, installment price, dahil color matte black, simpleng-simple lang pero napaka-pogi, madaling bagayan sa kahit anong suot mo. Ang Yamaha Sniper one five five ay isa talaga sa pinakapopular dito sa Pilipinas.
Bangis, oh.
Actually, kahit yung mga lumang version nito, makikita pa rin natin sa kalsada at magpahanggang sa ngayon ay talagang poging-pogi pa rin. Pero itong mga latest version ng Yamaha Sniper ay talagang mas lalong pumogi.
Tumatagal yung ano niya, no?
Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit madami ang nangangarap magkaroon ng ganitong motor.
Ganda ng body build, eh.
Pagdating sa makina nito, ito ay one five
Kasama po si Dave.
Wala pa sa gitna yung ano, na, ang dami ng pogi yung
five c c, liquid cooled, four-stroke, single overhead
Oh.
naririnig mo eh, no?
cam, four valve, single cylinder. Ang compression ratio ay ten point five is to one. Then of course, ito ay fuel injected. Ito ay naka six speed at ito ay merong V V A o variable valve
Ba, six ta?
Opo.
actuation. Ang maximum power nito ay seventeen point nine P S at nine thousand five hundred R P M with a maximum torque of fourteen point four Newton meter at eight thousand R P M.
Alam mo yung mga yon.
Kaya hindi ka talaga mabibitin sa performance ng motor na ito.
R P M lang po.
Actually, itong Yamaha Sniper one five five ay dinisenyo rin for sport or ready for race track na ito. Kaya kung mapapansin natin ang kanyang design, parang pang MotoGP siya, no?
Oh, di ba? Oras na talaga eh.
Dahil ito ay inspired sa big bike ng Yamaha, yung Yamaha R one. Isa nga sa mga magagandang features nito, meron itong assist and slipper clutch na
Ay mong big bike?
Ayoko.
smooth lang kada magda-downshift ka kahit na ikaw ay galing sa high speed.
Oo.
Ang ganitong features ay inspired din sa Yamaha R one.
Ay, gano'n? Yun ang maganda.
Then kagaya ng sabi ko kanina, meron itong V V A o
Hindi siya, ah, ano, hindi siya nagaganon.
Ah, po, yung mga ganun.
Variable Valve Actuation. Itong V V A ay gumagana sa low cam at sa high cam. So meron itong extra power pagdating sa arangkada at meron pa itong extra power pagdating sa high speed.
Ang ganda oh, no?
Kaya hindi ka talaga
Hmm, ganda.
Maganda pag nandito na po sa garahe natin to.
mabibitin sa performance nitong Yamaha Sniper one five
<laughs> Ay, dami.
<laughs>
Okay.
Ah,
Pero sabi ko nga sa mga ninong-ninang kanina, nasa sa inyo po yung ano kung sa comments o
ako kung aprobahan.
I
Sige, sige.
aprobahan.
love you po sa inyo lahat mga techram. Lalo na po sa mga ninong at ninang ko.
Hmm.
Shoutout po.
Hmm, bibilangin ko yung mga ninong-ninang na nag-thumbs up.
Oo. Oo, sige, sige, sige.
Nako, baka si Tito Ading mag-thumbs down.
Pero sigurado ano yan, may kondisyon, syempre.
Hmm.
Para, yun ang sa tingin ko. Kung, mag, kung kayo po yung magta-thumbs up, ilagay nyo rin yung kondisyon para at least alam din ni Kuya na uh, may kaakibat na responsibilidad.
Ah. Hmm, tsaka, tsaka iniisip ko yung safety niya talaga.
Mm.
Dito nga lang, na ano ako eh. Mahal dito, yung ano pala, ito, kas-, kasama, yung ano mo.
Mm-hmm. O sige.
Ano?
Itutuloy ko lang yung ano ko dati rin, yung tinatanim ko doon. I mean, yung nilalagay ko sa halaman.
Hmm, sige, papakita ko din. Mahal dito.
Lumabas ng ano yung
Congrats in advance.
Ah. Mm-hmm, Diyos ko. Mm-hmm, ang sarap. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
Yummy.
Mhm. Na dalo-dalo kasi.
What, what can you say, man? May ay, may kulang. Sa lasa, hinahanap niya eh. Kulang mayonnaise, eh, no?
Hindi, hindi mayo. Mm, mayo kasi mas marami yung chicken.
Chicken. Ayun, kulang talaga.
Pero sana may pang ano,
Hmm?
may pang balance nung nilagyan mo siya ng cheese, di ba?
Oo.
Sana pala natin lagyan ng asin.
Konting asin pa.
Hindi na, sana pala wala nang asin.
Ah, okay. Medyo maalat sa'yo.
Mm.
Ah, baka yung part na yun, hindi siya na ano, halo ni Gu- Kasalanan mo.
Na.
Yata.
Hmm.
Tapos, sana may konting ano ba yun?
Sibuyas.
Tamis.
Tamis.
Kaya siguro dapat may sibuyas kasi ta- may sibuyas di ba may parang nagbabalance ng ano.
Oo. Okay.
Pero masarap.
Okay, thank you, man.
Mm. Thank you.
Hmm, si Benben, ano?
Ah, na. Ah.
Ang dami na kasi nakain eh. No daw.
Mm.
Okay.
Magdala na daw siya.
Yun lang kaTechRam.
Thank you.
Thank you for... Oh, tingnan mo kung anong lasa.
May kanin po ba cheese?
Hmm, good cheese yan. Ah, i-rate niyo yan, one to ten, anong, ano.
Kala ko kasama niyo si Floyd.
Hindi po siya. Pa-practice na po.
Hmm. Okay, si ano muna, Renzo. Mhm. Mhm. ten out of ten. Okay. Kuya.
Sa akin po ano po, masarap po siya kaso yung ano po.
Maalat.
Hindi, hindi naman po, ano po, hindi po ako kumakain ng mayonnaise po eh.
Ah!
Yung, yung ano ba, yung combination po ng lasa is ten over ten naman.
Okay, thank you. Okay. O sige na, punta na kayo doon. At least ano lang, gusto ko lang matikman nyo yan.
Ano po?
Okay. Sila ano naman, Tita Sel naman.